Kataga ng Buhay, Marso dalawang libo dalawampu't lima. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi pinapansin ang torso sa sarili mong mata? Bumaba si Jesus mula sa bundok kung saan siya nagpalipas ng gabi sa pananalangin. At pagkatapos, pinili niya ang kanyang mga apostol. Nang makarating siya sa isang patag na lugar, nagsimula siyang mangaral sa kanila, simula sa pagpapahayag ng mga mapapalad. Sa talatang ito, magkaiba ang mabuting balita ayon kay Lucas at kay Mateo. Kay Lucas, mayroon lamang apat na mapapalad at ang mga ito'y patungkol sa mga dukha, sa mga nagugutom, sa mga naghihirap, kasama ang maraming pagpapaalala sa mga mayaman, sa mga busog, sa kasiyahan at sa mga mapagmataas. Inihayag ni Jesus ang natatanging pag-ibig ng Diyos para sa mga dukha noong siya'y nasa sinagoga sa Nazaret. At puspos ng Espiritu ng Panginoon, ipinahayag niya na ang kanyang misyon ay magdala ng mabuting balita sa mahihirap, pagpapalaya sa mga bihag at kalayaan sa mga inaapi. Ipinagpatuloy ni Jesus ang paghikayat sa mga alagad na mahalin maging ang kanilang mga kaaway. Isang mensahe na nakahahanap ng sukdulang inspirasyon sa pag-uugali ng Ama sa Langit. Maging maawain kayo, gaya ng inyong Ama na maawain. Sa pahayag na ito rin, nagsisimula ang sumusunod. Huwag ninyong husgahan ang iba at hindi kayo huhusgahan. Huwag ninyong hatulan ang iba at hindi kayo hahatulan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Pagkatapos ay pinagsabihan ni Jesus ang mga nakikinig sa pamamagitan ng isang sadyang hindi kasukat na larawan. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi pinapansin ang torso sa sarili mong mata? Tunay na kilalang kilala ni Jesus ang ating puso. Kadalasan sa pang-araw-araw na buhay, malungkot isipin na madali nating punahin ang mga pagkakamali at kahinaan ng ibang tao at hindi natin nababatid na ang paghuhusga ay nauukol lamang sa Diyos.
Tunay na upang maalis ang tabla sa sariling mata, kailangan natin ng pagpapakumbaba na magmumula sa kamalayang tayo'y mga makasalanan na patuloy na nangangailangan ng kapatawaran ng Diyos. Tanging ang mga taong may lakas ng loob na pansinin ang puwing sa kanilang sarili o ang kanilang kailangan upang magbago para maging mas mabuting tao, ang makakaunawa ng mga kahinaan nila at ng ibang tao nang walang paghuhusga o pagmamalabis. Gayunpaman, hindi tayo inaanyayahan ni Jesus na ipikit ang ating mga mata sa mga nangyayari sa ating paligid at hayaan na lamang na magpatuloy o mangyari ito. Nais niyang magtulungan ang kanyang mga tagasunod sa pagsulong nila sa landas patungo sa isang bagong buhay. Madalas ding ipinaalala sa atin ng apostol na si San Pablo na magpakita ng pagmamalasakit sa iba, ituwid ang mga walang disiplina, pasiglahin ang mga nasisiraan ng loob, tulungan ang mahihina at maging matiisin sa lahat. Ang pag-ibig lamang ang may kakayahang maglingkod sa iba sa ganitong paraan. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi pinapansin ang torso sa sarili mong mata? Paano natin maisasabuhay itong kataga ng buhay? Bilang karagdagan sa mga nasabi na, sa panahon ng Kwaresma, maaari nating hilingin kay Jesus na turuan tayo na tingnan ang iba tulad niya, tulad ng pagtingin ng Diyos sa kanila. At nakakakita ang Diyos sa pamamagitan ng mga mata ng puso sapagkat lagi niya tayong tinitingnan ng may pagmamahal. Para lalo pa nating matulungan ang isa't isa, maaari nating ibalik ang isang kaugaliang lubhang mahalaga para sa unang grupo ng mga kabataang babae ng Focolare sa Trento, Italia. Minsang sinabi ni Chiara Lubich sa isang grupo ng mga kaibigang Muslim, sa simula, hindi laging madaling magmahal sa radikal na paraan. Kahit sa atin, maaaring mabalot ng alikabok sa ating mga ugnayan at maaaring humina ang pagkakaisa.
Halimbawa, nangyari ito nang malaman namin ang mga kapintasan, mga kahinaan ng iba, at hinusgahan namin sila, kaya't lumamig ang pagmamahal namin sa isa't isa. Isang araw, nagpasya kaming pagsikapang labanan ang sitwasyong ito. Nakipagkasundo kami sa isa't isa at tinawag itong kasunduan ng awa. Napagpasyahan namin na tuwing umaga, titingnan namin ang mga taong nakasasalamuha namin sa bahay, sa paaralan, sa trabaho, at iba pa, bilang bago. Bago na hindi inaalala ang kanilang mga pagkakamali, ngunit tinatakpan ang lahat ng pagmamahal. Ito'y isang pagtatalaga ng sarili na nagpapatuloy at puno ng hamon na magkasamang ginawa naming lahat. Tinutulungan kami nitong maging laging unang magmahal, tinutularan ang maawaing Diyos na nagpapatawad at kinakalimutan ang lahat.